Kahulugan ng pagdidilig ng mga halaman sa panaginip. Ang pagdidilig ng mga halaman ay bahagi ng pagpapanatili ng mga aktibidad sa paghahalaman para sa pagpapaunlad ng halaman. Ito ay isang paraan upang pangalagaan ang mga halaman sa pamamagitan ng pagbibigay ng tubig at pagpapataba. Ang halaman ay malalanta kung ito ay kulang sa tubig. Sa makatuwid, ang mga taong mahilig sa mga halaman o paghahalaman ay karaniwang ginagawa ito araw-araw upang panatilihing sariwa ang mga halaman. Ang mga panaginip tungkol sa pagdidilig ng mga halaman ay kumakatawan din sa kahulugan ng mga halaman mismo. Inaalagaan mo ito araw-araw upang mabigyan ng pinakamataas na resulta. Ang panaginip ng pagdidilig ay nangangahulugan na gusto mo laging mapanatili ang isang relasyon. Nalalapat din ito sa sinuman tulad ng malalayong kaibigan at pamilya. Ang mga halaman ay nangangailangan ng tubig araw-araw. Sa makatuwid, hindi mo dapat kalimutan ang isang bagay o isang tao araw-araw. Lagi kang kailangan ng iyong pamilya at nakalimutan mo na ito. Para sa kadahilanang ito, ang panaginip na ito ay dumating sa iyo bilang isang babala na bigyang pansin ang iyong pamilya. Ang panaginip ng pagdidilig ay nagpapahiwatig din na dapat mong patibayin ang iyong sarili at maging mas malapit sa mga taong mahal mo. Mawawala sila dahil masyado kang abala sa sarili mo. Kapag isinantabi mo ang mga mahal sa buhay dahil nagtatrabaho ka sa buong araw, dapat kang magsimulang maglaan ng mas maraming oras para sa kanila. Kung ikaw ay nasa malayo, ang pagbisita sa mga taong ito ay makakatulong sa iyo na mabawi ang lahat ng nawala na oras. Hindi lamang ang atensyon na kailangan mong ibigay sa iyong pamilya, ngunit ang mga panaginip tungkol sa pagdidilig ng mga halaman ay naaangkop din sa iba. Kung mayroon kang mga kaibigan na nakalimutan mo, ngayon ang oras upang alalahanin ang mga alaala mula sa nakaraan. Maaari rin itong sumagisag sa iyong relasyon sa isang tao sa trabaho o negosyo. Ang isang bagay na iyong inaalagaan araw-araw ay nangangailangan pa rin ng iyong atensyon sa lahat ng oras. Dapat lagi kang naroroon sa lahat ng oras upang mapanatili ang iyong relasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdilig ng mga bulaklak. Kapag nagdidilig ka ng mga bulaklak, ito ay isang senyales na ikaw ay nasa pinakamagandang oras ng iyong buhay. Ito ay isang sandali ng kaligayahan at kagalakan na malapit nang dumating sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na dapat kang magpasalamat sa lahat ng magagandang bagay na dumating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdilig ng puno. Kapag napanaginipan mong magdilig ng puno, ito ay nagbababala sa iyo ng kapabayaan na ibinigay mo sa isang relasyon. Pinagsisisihan mo iyon at kailangan mong pagbutihin ang iyong saloobin. Kailangan mo rin humingi ng tawad sa ibang taong nasaktan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdilig sa hardin. Kapag nagdidilig ka sa hardin, ang panaginip na ito ay isang senyales tungkol sa iyong pamilya. Ipinapakita nito na pinalalakas mo ang mga relasyon. Gagawin nitong mas mahalaga ang inyong pagsasama. Kung nanaginip kang nagdidilig sa iyong hardin, ito ay isang senyales na mas maganda ang pakiramdam mo sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdidilig gamit ang isang hose. Kapag nanaginip kang magdilig ng mga halaman gamit ang isang hose, ito ay senyales na ikaw ay nag-aaksaya ng iyong lakas at oras sa trabaho na hindi uubra. Gagawin nitong simulan mong magplanong muli at mag-aaksaya ito ng oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdidilig sa parang. Kapag nanaginip kang magdilig ng parang, ito ay sumisimbolo na pinaghirapan mo ang nararapat sa iyo. Ang panaginip na nagdidilig ng parang ay nangangahulugan na darating ang magandang balita sa iyong buhay. Inaamin ng lahat ang tungkol sa iyong trabaho at kung gaano ka nagsumikap. Sa makatuwid, lalapit din sila sa iyo upang tamasahin ang iyong pagsusumikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdidilig ng mga lantang halaman. Kapag nanaginip ka magdilig ng mga lantang halaman, ito ay senyales na may problema ka sa isang tao. Ang panaginip na ito ay nagbababala na nakalimutan mo ang isang bagay na mahalaga upang harapin. Ang pagsasaayos na ito ay nagiging sanhi ng mga bagay na lumala at nauuwi sa isang breakup.